Alam niyo ba na may panahon na isang maliit na bayan sa Pilipinas ang nagpakape sa buong mundo? Oo, noong huling bahagi ng eighteen hundreds, tinawag ang Lipa, Batangas bilang coffee capital of the world. Dito, halos lahat ng bansa mula Amerika, Europa hanggang Brazil ay umaasa sa kape mula rito. Paano nangyari ito? At bakit biglang nawala ang tagumpay nila? Nagsimula ang kasaysayan ng kape sa Ethiopia mahigit isang libong taon na ang nakalipas. Ayon sa alamat, nakita ng pastol na si Kaldi na sumasayaw ang kanyang mga kambing matapos kumain ng bunga ng kape. Dinala ito sa Yemen noong fourteen hundreds at dito nagsimulang umusbong ang mga coffee house. Pagsapit ng sixteen hundreds, nahulog ang Europa sa bisyo ng kape. Ang mga coffee house sa London at Paris ay tinawag pang Penny Universities dahil sa dami ng ideya at talakayan na nabubuo habang umiinom ng kape. Dahil dito, ang kape ay hindi lang inumin, ito ay naging pandaigdigang negosyo at simbolo ng yaman. Dumating ang kape sa Pilipinas noong seventeen forty, dala ng isang paring Pransiskano mula Espanya. Nagtanim siya ng mga unang puno sa Lipa, Batangas. Ang Batangas, na mayaman sa abo mula sa Bulkang Taal, malamig na klima at sapat na ulan, ay naging perpektong lugar para sa pagtatanim ng Arabica coffee. Nung una, sariling konsumo lang ang gamit, pero mabilis itong lumago. Pagsapit ng eighteen hundreds, halos bawat pamilya sa Lipa ay may sariling taniman ng kape. Noong mga panahong iyon, napakaaktibo ng kalakalan sa Pilipinas. May tinatawag na galleon trade kung saan dumaraan ang mga barko mula Acapulco hanggang Maynila, dala-dala ang mga kalakal mula Mexico at Espanya.
Welcome to Manila's bustling harbor.
At pagsapit ng kalagitnaan ng eighteen hundreds, dumating na rin ang mga steamship na regular na dumadaong sa Maynila. Dito dumadaan ang kape ng Batangas. Isipin mo, mula sa taniman sa Lipa, dinadala ng mga magsasaka ang kanilang ani karton-karton, sako-sakong kape. Pagdating sa Maynila, maingat itong ikinakarga sa malalaking barko. At mula roon, nagsisimula ang paglalakbay ng kape ng Batangas palabas ng bansa.
May barkong papuntang Hong Kong para ibenta muli sa Asia. May barkong patungong Spain na dinadala hanggang Europa. At may mga shipment diretso sa Estados Unidos. Isipin mo, sako-sakong Batangas Coffee sa pantalan. Isinasakay ng kargador at makalipas lang ang ilang linggo, iniinom na ng mga mayayaman sa Madrid, Paris at New York. Pero heto ang malaking twist sa kasaysayan. Noong eighteen sixties, isang sakit na tinatawag na coffee rust ang sumira sa mga taniman ng kape sa buong mundo. Sa Ceylon, na ngayon ay Sri Lanka, pati na sa Java sa Indonesia at sa iba pang bahagi ng Asya. Samantala, sa Latin America naman, sinalanta ng peste na tinatawag na coffee borer beetle ang mga bunga ng kape. Dahil dito, halos lahat ng pangunahing pinagkukunan ng kape ng mundo ay bumagsak. Wala nang supply mula sa dati nilang inaasahan. At sino ang natira? Isang maliit na bayan sa Pilipinas na patuloy na nag-aani at nag-e-export. Lipa, Batangas. Sa panahong iyon, masasabing kung gusto mong uminom ng kape sa Europa o Amerika, malaki ang posibilidad na galing ito sa Lipa. Dito na nagsimula ang gintong panahon ng Lipa. Noong eighteen eighties, sa gitna ng pandaigdigang kakulangan ng kape, biglang naging tanyag ang bayan. Halos triple ang presyo ng kape sa merkado at dahil ligtas sa mga taniman ng Batangas mula sa sakit na sumira sa ibang bansa, ang Lipa ang naging pangunahing pinagkukunan ng kape ng buong mundo. Ang kanilang kape ay direktang ine-export patungo sa Spain, Europe at United States. Pati ang Brazil, na kalaunan ay magiging higante ng industriya, ay napilitang umangkat mula sa Lipa. Ang Manila Bay ay punong-puno ng barko na lulan ay sako-sakong kape na may tatak Batangas. Dito na umangat ang estado ng mga taga-Lipa. Ang mga simpleng magsasaka ay naging tinaguriang Coffee Barons. Nagpatayo sila ng malalaking bahay na bato na hanggang ngayon ay patunay ng kanilang yaman. Ang kanilang mga anak ay ipinadala sa Europa upang mag-aral at tuwing pista, ang bayan ay nagiging entablado ng marangyang musika, masasarap na pagkain at mga kasuotang hindi pahuhuli sa mga fashion ng Madrid at Paris. Sa loob lamang ng ilang dekada, ang Lipa ay umangat mula sa pagiging tahimik na bayan tungo sa pagiging pandaigdigang sentro ng kalakalan ng kape.
Pero gaya ng lahat ng imperyo, may katapusan din. Noong eighteen eighty-nine, dumating na rin sa Lipa ang coffee rust. Mabilis itong kumalat. Pinapadilaw nito ang mga dahon ng kape hanggang matuyo at mamatay ang puno. Pagsapit ng eighteen ninety-one, naroon na rin ang peste na coffee borer beetle na bumutas sa mga bunga ng kape. Sa loob lamang ng ilang taon, halos lahat ng taniman ng kape sa Batangas ay nasira. Walang nagawa mga magsasaka kundi magpalit ng pananim, kakao, tubo at iba pang halamang mas ligtas. Ngunit hindi na nila muling naabot ang dating kasaganaan sa kape.
Ang mga hasendero at negosyanteng yumaman sa black gold ay unti-unting nalugi at marami ang napilitang ibenta ang kanilang lupa.
Ang mga dating puno ng kape na minsang naghatid ng kayamanan, iniwan na lamang mabulok at naging alaala ng nakaraang gintong panahon. Ang dating pinakamayamang bayan sa Pilipinas, biglang humarap sa pagkalugi. At ang pangalan ng Lipa, na minsang kinilala sa buong mundo bilang sentro ng kape, ay dahan-dahan nang nabura sa pandaigdigang merkado. Bagaman hindi naibalik ang dating kasikatan, nananatiling simbolo ng Batangas ang kapeng barako, isang uri ng Liberica coffee na matapang, mausok at kakaiba ang lasa. Sa buong mundo, bihira ang Liberica, mas mababa sa two percent ng lahat ng kape sa merkado. Ngunit dito sa Batangas at Cavite, ito ang karaniwang iniinom. Kaya't maraming coffee lover mula ibang bansa ang pumupunta sa Pilipinas para tikman ito. May mga kooperatiba at lokal na magsasaka ngayon na muling bumubuhay ng industriya ng kape sa Batangas. Hindi na para makipagkompetensya sa Brazil o Vietnam, kundi para ipreserba ang heritage coffee ng Pilipinas.
Kaya sa susunod na humigop ka ng kape, isipin mo, may panahon na ang Pilipinas mismo sa isang maliit na bayan sa Batangas ang nagpakape sa buong mundo. Ang kwento ng Lipa ay patunay na ang kalakalan, kalikasan at ambisyon ay kayang baguhin ang kapalaran ng isang bayan at sa isang iglap, maaari ring maglaho.